Kahapon nga pala mga mare, may mga dumayo sa amin ng mga followers na mula pa sa Calamba, Laguna. Kaya ayan at niyaya na nga namin sila sa mansyon ni Don Silverio para magpiknik at magpangluto doon. Binigyan nga rin namin sila ng dalawang sakong tilapia na sila nga rin ang sumalok sa aming skylab at nagtulos na nga rin si Buyok na gagawin naming isa pang skylab.
Binigyan
Mga 9:30 siguro ng umaga nagsidati nga ng aming mga bisita na mula pa sa Uwisan at sa Mamatid, Laguna.
mga na
Nagpahinga nga lang sila saglit sa aming bahay at maya-maya nga ay dumiretso na nga kami sa pulo dahil medyo tanghali na nga sila nang sila'y dumating.
at
Dahil bang lakas nga ng hangin ngayong araw, kaya naman naghanap na nga lang kami ng pwesto na kanlong. Hindi nga namin nagustuhan itong unang pwesto na napuntahan namin mga mare, kaya naman lumipat na nga kami doon sa mansyon ni Don Silverio.
hindi
Medyo nakakatakot nga lang ang alon ng mga time na yan mga mare, pero kering-keri naman itong bangka namin at medyo malaki naman ito.
medyo
Dito nga sa bangka namin sumakay ang mga babae, tapos yung mga lalaki naman ay doon sumakay sa kanilang daladala.
dito pagkarating
Pagkarating nga namin doon mga mare, nag-asikaso na nga rin kami ng aming mga lulutuin at baka mamaya ay abutin nga kami ng gutom dito. Ang mga kalalakihan naman mga mare ay sumama kay Buyok sa pagsalok sa aming skylab kahit na nga bang lalaki ng alon.
ang mga
Diyos ko, gusto nga raw kasi nila ng inihaw na tilapia, kaya ayan at pinili na nga nila yung medyo malalaki.
gusto ti
Pang-ihaw na nga kami dito sa pulo ni Don Silverio mga mare, at yung iba nga daw ipapangat nga sa sampalok.
tap
Kami nga silang inihaw na tilapia dahil medyo marami nga kami dito at lampas 10 nga kami.
na
Nakalimutan ko pa nga dalhin yung panlatag na dadalhin ko sana dito mga mare, at mabuti na lang talaga at meron nga panghabing si Buyok sa bangka, kaya ayan at yan na nga lang ang nilatag namin.
na
Napagkakaginhawa nga dito sa mansyon ni Don Silverio mga mare, pero ito ay isang mansyon na abandonado na at wala na nga nakatira.
naikabit
Na nga rin ni Buyok itong duyan na daladala nga namin dito sa puno ng sampalok at dito nga sa haligi ng bahay ni Don Silverio. At grabe mga mare, sobrang tagal ko talaga nakatulog. Inihaw na nga rin nila yung mga gulay na dala nila katulad na lamang ng talong at ng okra.
diyan
Tapos ako naman ay nagbalat nga nitong daladala nga nilang mangga. Grabe mga mare, wala nga mga kaarte-arte itong mga bisita namin at tingnan nyo naman at isda pa nga lang ay talaga namang solved na sila.
gra
May dala nga rin silang karne ng kalabaw na iluluto nga namin mamaya, adobong manok at mga gulay.
may
Itong isa nga sa mga bisita namin ni kumari namin mga mare, at meron nga silang mga alagang hayop at mga taniman ng gulay doon sa Calamba.
itay
Nang maluto na nga ang lahat ng aming mga pagkain na nagkain na nga rin kami ng tanghalian.
na
Grabe mga mare, yan nga lang ang ulam namin pero napagkakasarap talagang kumain kapag ka nandito ka nga sa pulo.
dan
Matagal na talaga namin itong plano ng aking kumare at sabi nga niya marami nga daw gustong sumama sa kanya dito para magpiknik at makita nga kaming dalawa ni Buyok.
mani
Wala namang problema sa aming dalawa ni Buyok kung gusto nyo nga pumunta rito at makasama nga kami sa pagpipiknik basta't magdala lamang kayo ng maraming pagkain natin.
yok
Ani, charis.
kagaya
Kaya nga nitong sila kuya at may dala nga silang kalabaw kaya ayan at sinabawan na nga rin nila.
pa
Parang napagkaka-special pa nga ng luto nila kuya dito sa karne ng kalabaw dahil may sangkap pa nga silang onion leeks. Uy, abani. Hindi nga makukumpleto itong pagpunta nila dito sa isla kung hindi nga magpapaliguan sa dagat itong mga batang kasamahan nila.
hindi
Kaya ayan at naglubluban na nga sila sa tubig. Diyos ko day.
at
Bago nga kami umuwi mga mare, nagpicturan nga muna kami dito sa mansyon ni Don Silverio para may remembrance nga daw sila sa amin ni Buyok.
inok
Inimis nga muna namin ang paligid ng mga pinagawaan namin bago nga kami bumaba. Balak pa nga sana nilang bumaba sa bahay mga mare, kaso nga lang ay huminahina nga raw ang hangin kaya naman diretso na nga sila pauwi sa Calamba.
baba pinaglalagay
Lalagay na nga nila sa sako itong mga isda na nahuli nga nila kanina nung sumalok nga sila ng skylab.
halos
Dalawang sakong tilapia nga Itong nahuli nila kanina mga mare, bukod pa nga yung niluto namin doon sa mansyon.
Tuwang
Tuwang-tuwa nga itong mga bisita namin sa mga tilapiyang binigay namin sa kanila mga mare at sabi nga naming dalawa ni Buyok ay bumalik lamang sila pagka gusto nga nilang magpang-ihaw. Dalawang bangka nga ang dala-dala nila at may katig nga ito kaya naman hindi nakakatakot sa marami nga rin na nagko-comment dito sa amin na parang bansarap nga daw pumunta dito at magpiknik nga dito sa may pulo at okay lang naman sa aming dalawa ni Buyok mga mare, tatanggapin naman namin kayo ng maluwag.
dalawang ayan.
Pero syempre mga mare, schedule nga muna natin yan dahil baka mamaya pagpunta nyo nga dito ay wala nga kaming dalawa ni Buyok dahil palagi nga kaming wala dito sa bahay.
Pero
Inantay pa nga muna namin silang makaalis mga mare bago nga kami dumuong.
inay.
Tapos ay tinulungan ko nga muna si Buyok sa pagbababa nga nito mga ginamit namin doon sa picnic.
Ong. Halos nit.
Araw-araw nga kaming nasa laot ng aking Buyok mga mare at mabuti na lang talaga at hindi nga ako masyadong nangingitim. Diyos ko.
Day.
Kinabukasan naman mga mare, sumama na naman nga ulit ako dito sa aking Buyok dahil magtutulos nga daw siya ng gagawin nga naming skylab.
Babalik.
Baligtaran nga daw ni Buyok yung skylab nga namin na nandito sa laot kaya naman napagkakahaba nga ng kanyang patuto.
Pangat.
Pangatlong skylab na nga namin ito mga mare at lahat nga ng yan ay siya nga lang ang gumawa. Hindi na nga rin siya kumukuha ng makakatulong mga mare dahil marunong naman siyang gumawa at gamay na gamay na nga niya ang paggagawa ng skylab.
Hindi.
Noong isang araw nga mga mare, nakabili na nga siya ng mga kawayan at ng lambat na gagawin nga niyang bago naming skylab.
Nagpupunta.
Pupundar na kasi kami ng mga panghanap buhay dito sa dagat mga mare dahil bang liit na nga ng kitaan dito sa Facebook at baka mamaya ay tumigil na nga ako sa pagbablog. Charis!